Pahabol unboxing. <laughs> Yes, tama ka na narinig. Pahabol unboxing na po ngayon, mga pangga ko. So, meron tayong, <laughs> wait lang. Kailangan ko lang. Meron tayong i-unbox dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pito. May pitong dumating lang naman. Okay, nakapag-unbox na tayo kanina ng mga watches natin and jewelry. So now, samahan niyo ako mag-unbox. Gusto niyo ba yun? <laughs> Wait lang. Kailangan ko ng gunting. Standby lang muna, mga pangga. Magugunting. Okay, wait lang. Unahin natin tong big, big one. Wait. <laughs> Kasi ako naggunting doon. Tapos na si Nadine kanina mag-unbox. So ako naman ngayon. Baka maumay na kayo sa kanya. Charot lang. Oops. Uy, may magandang box. Eto guys ha, kaya ko siya binibidyohan na walang cut-cut. Unboxing talagang sagad-sagaran. Para at least may idea kayo, once na mag-check out kayo ng product natin, alam niyo kung gaano ka-sealed yung packaging ng produkto. Once na check out nyo sa aking link. O, di ba? Be, discount natin na maganda-ganda yan. Standby ka lang dyan. Oops! Hello! I'm so excited! Tignan mo naman! Ay, shucks! Ay, ay, nalaglag pa, o, di ba? Ganun nyo rin. Ganun at ganun din mangyayari. Once na nag-unbox kayo ng ganun at pinapakita nyo sa video, ganun at ganun mangyayari. Matatapon! Oh. One! Ano pa ko doon? Okay, may tatlong ganito. Beb, para sa mga pet-pet natin. Yes, yung mga doggy-doggy. Sige, mamaya, ipe-flex ko yan sa inyo ng malupitan. So, from now, unbox, unbox muna tayo. Medyo malaki-laki at mabigat-bigat. What is this? Wala cut-cut ha? Wala, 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 wala. Para at least makita nyo na, ay, shucks, yung chine-check out ko pala sa kanila is talagang nakasealed ng maayos. Super sealed ng maayos yan. Kung hindi man maayos yan, maayos pa rin yan. Naku, ano ba kayo? Maayos ang pag-sealed nila. Pag hindi, PM nyo ako. PM nyo ako, pangga, pag hindi maganda yung pagkakasealed at hindi maganda yung product na dumarating sa inyo. Okay, alright. Aha, aha, alright. Ay, grabe. Eto na. Eto na yung inaantay ko. That is washing liquid na pang-bundle. Oh, ayan. Oh, charan! Dishwashing liquid, mga bebs ko. Oh, ibibidyoin ko rin yan para sa inyo. Diba? At eto yung nakabox natin. Ano ba itong nakabox na to? Uy! Parang alam ko na to. At parang alam niyo, eto ha, kung palagi kayo nanonood ng mga videos ko, yung mga box na mga ganitong ina-unbox ko, alam niyo na kung ano to. Medyo ano ha, medyo struggle ha. Ang titigas talaga ng mga box nila, mga pangga. Talagang sealed na sealed talaga yung mga product once na chinek out nyo. Okay, with the, anong tawag dito? Anong tawag doon?
Warranty.
Warranty card. Oh, tama, nakakalimutan ko. Lagi ko sinasabi pa nakakalimutan ko. The appearance of watch. Okay, later na. Sports watch. Sports watch? Sports watch pa rin. Ismael. Yes, Ismael na Ismael yan. The other one.
Ay! Ay, grabe siya. Solo Ever. Ha? Solo Ever. Alam niyo ba, matagal na ako dito ha. May audience ako, bebe. Ha? May audience. Normal yung audience ko na yun dyan. Eto, matagal na ako nagpo-promote to, pero napakaganda. Very useful to. O, iniladlad ko na, hindi na ako nakapagpigil. Excited kasi ako dito kay Solo Ever. Okay? Tapos, gano'n na rin yun. Other one again. Pasilip lang ako. Wait lang. O, di ba nagkalat ako? Oy! O, tingnan nyo, di ba? May box na lagayan yan, pero naka-wrap pa ng maayos. Tapos, hindi talaga tinipid sa mismo balot niya. Oh, talagang, hindi mo yung dyan. Ay, grabe, babe. Hoy, naku. Wala siyang box na lagayan pala. Ay, galing to kay Unilab. Oh, akala ko jewelry, be. Oh, nagpo-promote na tayo ng gamot. Mga gamot-gamot na kailangan natin ngayong tag-ulan. Next natin, mga pangga. Second to the last to, mga bebs ko, ha. Oh, ito. Doble-doble. Grabe ang lagayan. Hala, be. Ito na yung, wala siyang box na lagayan, pero super nakabubble wrap ng maayos. Tapos doble-doble yung pinakalagayan niya. Ito yung appearance ng relo, be. Oh, ang ganda-ganda. Uy, grabe. Ang mura lang nun. Sobrang mura. Last na to, mga bebs ko. Last na to. Last na last na to. Ala, grabe, be. Wala lang box na lagayan again, pero ang cute-cute lang talaga, minimalist. O, tingnan niyo naman, oh. May pa-bracelet effect. Oh, eto yun ha. Oh, di ba? Ayan yung pito. Oh, mamaya iisa-isahin natin yan para sa inyo.